Isipin ang diskarte sa pagtatanggol ng isang bansa na nakabitin sa balanse, na may mataas na mga desisyon na humuhubog sa hinaharap nitong seguridad. Kamakailan, lumabas ang mga ulat na nagmumungkahi na kinansela ng Pilipinas ang pagkuha nito ng K F twenty-one Boramae fighter jets ng South Korea, na pinili sa halip na bumili ng dalawampu't pito sa pinakakakilakilabot na sasakyang panghimpapawid na magagamit. Ngunit ano ang totoong kwento sa likod ng mga pag-aangkin na ito? Ang K F twenty-one Boramae, ang ambisyosong four point five gitling G E N E R A T I O N multirole fighter ng South Korea, ay naging paksa ng interes ng ilang bansa, kabilang ang Pilipinas. Dinisenyo upang palakasin ang mga kakayahan sa pagtatanggol ng hangin, ang K F twenty-one ay nangangako ng mga advanced na avionics at combat system. Gayunpaman, noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima, ang sasakyang panghimpapawid ay nananatiling nasa ilalim ng pag-unlad, na may mass production na nakatakda sa malapit na hinaharap. Taliwas sa mga ulat ng isang kinanselang K F twenty-one deal, ang Pilipinas ay hindi nagtapos ng anumang kasunduan upang makuha ang mga jet na ito. Sa halip, sinusuri ng Philippine Air Force, P A F, ang maraming opsyon para gawing moderno ang fleet nito. Noong Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat, inihayag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang mga planong bumili ng humigit kumulang apatnapung multirole fighter jet, kasama ang mga contenders kabilang ang K F twenty-one, Lockheed Martin's F sixteen, at Saab's Gripen E F. Nakatuon sa mga agarang pangangailangan, pinili ng P A F na pahusayin ang kasalukuyang fleet nito sa pamamagitan ng pagkuha ng karagdagang F A fifty light combat aircraft mula sa South Korea. Noong Enero taong dalawang libo't dalawampu't lima, ipinahiwatig ng mga ulat na nagpasya ang Pilipinas na doblehin ang F A fifty fleet nito, na bumili ng labindalawa pang unit para palakasin ang mga kakayahan nito sa air defense. Habang ang pagkuha ng F A fifty ay tumutugon sa mga panandaliang kinakailangan, patuloy na tinatasa ng P A F ang mga opsyon para sa multirole fighter program nito. Ang F sixteen at Gripen E F ay nananatiling matatag na kandidato, bawat isa ay nag-aalok ng mga natatanging bentahe sa mga tuntunin ng pagganap, gastos, at estratehikong pakikipagsosyo.
Sa gitna ng tumitinding tensyon sa South China Sea, napakahalaga ng mga estratehikong desisyon ng Pilipinas sa pagbili ng militar. Ang pagpapahusay ng air defense ay hindi lamang pinangangalagaan ang pambansang soberanya ngunit nagsisilbi rin itong pagpigil laban sa mga potensyal na aggressor. Sa kabuuan, habang ang K F twenty-one Boramae ay nananatiling isang potensyal na asset sa hinaharap, ang Pilipinas ay hindi kinansela ang anumang acquisition deal, dahil walang ganoong kasunduan. Sa halip, ang focus ay sa pagpapatibay ng mga kasalukuyang kakayahan sa mga napatunayang platform tulad ng F A fifty, habang patuloy na nag-e-explore ng mga opsyon para sa isang mas advanced na multirole fighter upang matugunan ang mga umuusbong na pangangailangan sa depensa. Manatiling nakatutok habang sinusubaybayan namin kung paano tinatahak ng Pilipinas ang landas nito tungo sa modernisado at matatag na diskarte sa pagtatanggol sa hangin.